Magandang araw mga boss. Magpapalit nga pala ako ngayon ng cylinder assembly ng Kawasaki pressure washer dahil nasira na yung stock niya. May tatlong taon na din kasi itong pressure washer ko, kaya may mga parts na unti-unti nang bumibigay na di na makuha sa remedyo at kailangan ng palitan. Bago tayo mag-D I Y, shoutout muna kina pare Nelson Nilo, pare Ray Mark Sita, pare Kim Quijano, tropang Satellite dati nung high school. Wala na, miss ko lang kayo, buong section natin halos magkakatropa. Ayan, ito na ang bago natin cylinder assembly na order ko ito sa Shopee. Click nyo na lang ang link sa comment section. Sa mga gusto bumili, may kasama na rin nga pala itong tatlong brass grand. Gumamit nga pala ako una dito ng liabe tubo para makalas ang suction hose. Sumunod, gumamit ako ng D fourteen para mabaklas itong suction metal. May dalawang tornilyo ito sa magkabila at kapag mabuksan natin ito, dito makikita ang tatlong valve assembly o check valve kung tawagin ng iba. Then, fourteen pa rin ang gamit para matanggal ang dalawang tornilyo sa ilalim para mabaklas ang valve body assembly. At makikita dito ang another tatlo ulit na check valve. Sumunod naman dito, gumamit ako ng D twelve para mabaklas na mismo ang cylinder assembly. May apat na tornilyo ito, dalawa magkabila mga boss. Kapag mabaklas na ang cylinder assembly, dito naman makikita ang mga valve packing set. Ayan, ito na ang lumang cylinder assembly. Palitin na talaga, may crack na ito sa gitna. Kaya naman naglo-loose ang brass grand, kaya nakakalabas ang packing at di tuluyang makahigop ng tubig ang buong pump. Sa part na ito, nililinisan ko na ang tatlong piston. Nilinisan ko din ang mga packing dahil okay pa naman, kaya di ko na muna papalitan.
Sumunod dito, kinalas ko na ang tatlong oil o grease cup gamit ang D dose. Then sa part na ito, nilagay ko na ang mga packing sa cylinder at inilock ko ang brass gland gamit ang D dose. Kinabit ko na din ang tatlong oil o grease cup gamit pa rin ang D dose. Ayan. Then isasalpak na natin ang bagong cylinder assembly sa piston at tutornilyuhan. Bale apat na dose. Ibabalik na rin natin ang tatlong check valve sa ibabaw. Isusunod natin itong valve body assembly ibalik at dalawang tornilyo nito sa ilalim gamit ang D fourteen. Then last itong suction metal na may tatlong check valve, ibabalik na rin natin at tornilyuhan gamit pa rin ang D fourteen. At syempre ito pala mismo ang last ang suction hose, ibabalik natin at higpitan gamit ang liabe tubo. Ito na mga boss, testingan time na. Sinaksak ko na sa outlet at naghulog ako ng limang piso, then sirit-sirit na ha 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 ha. Maayos na ulit ang andar at syempre parang bago ulit lumakas ulit ang pressure mga boss. Yan sana nasundan nyo mga boss kung paano ko napalitan ang cylinder assembly ng aking Kawasaki pressure washer, kung paano i-D I Y, sabay umulan pa nga ha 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 ha. Don't forget to like and share this video. Maraming salamat po. God bless us.
Wow! Amazing! <laughs> Amazing!